Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September eighteen to twenty-four, twenty twenty-three. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel, nagpa-follow. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. And itong reading na to para sa ating Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn for September eighteen to twenty-four, Spirit Guide. Oops. Yan natin guys. So, shouting, mountain, blessing, and falling. So, for some of you, ano, um, nakakaranas ngayon ng magulong environment, um, sa trabaho, sa pamilya, sa pagkakaibigan, ayan. Parang ang naririnig nyo na lang is panay sigawan, panay hindi pagkakaintindihan, which is parang naririndi na kayo, no? Lalo na yung mga bata dito, rinding-rindi na sa mga pag-aaway ba yan ng magulang? Lalong-lalo na sa ating tahanan, no? Kawawa yung ating mga, um, mga anak dito, no? So, minsan pag nag-aaway, no, panatilihin nating maging kalmado at huwag nating ipakita sa mga bata kasi nagkakaroon ng trauma yan, guys, eh, no? Kung ang magulang niya is lagi niyang nakikita na sigawan na lang yung nangyayari, no? Walang inspirasyon. Ayan, at madadala nila yan, maa-adapt nila yan kung ano man yung nakikita nila sa iyo ngayon, no? Mga pag-aaway niyo, madadala nila yan, guys. So, um, ingatan po natin ang ating mga anak, no? And we have here mountain. For some of you, no, may paglalakbay na, um, mangyayari ngayong linggong to. For some of you, uh, um, pupunta sa ibang bansa. Ayan, nakikita natin na napakaganda ng, um, pupuntahan niyang lugar, ano? Or maybe for some of you, may magkakaroon kayo ng outing sa bundok, sa probinsya na talagang matagal nyo nang gustong puntahan. Ayan, for some of you naman, may parating na blessing. Ayan, it's either, um, new child, Um, may kaperahan, bagong trabaho, bagong opportunity na darating sa inyong a- araw ngayon na, ayan, natatakot kayong mag-fail, no? Pag, pero pag sa panaginip to guys, no, pa, may mga kinakaharap kayo from, um, ngayong present na takot kayong i-open up ngayong present, ano? Um, it's all about problem from the past or nangyari sa inyo sa nakaraan na ayaw nyong pag-usapan or ayaw nyong mala-, ayaw nyong malaman ng inyong mga karelasyon, ayan. So, tignan pa natin. Earth signs. Earth signs. Oops. So, Earth signs, spirit guide, ano to? So, we have a pride. For some of you, ano, talagang ma-pride pa rin tao. Um, hindi pa rin nyo nababago yung pagiging ma- ma-pride nyo, no? So, siguro sa... Tignan pa natin, ha? Ayan, o, ayaw nyo magpatawad. Masyado kayong maego. Ayan. It's either karelasyon nyo to o ikaw mismo or mga taong nasa paligid mo, guys, no, na masyadong ma-pride. Dahil siguro mataas yung standard ninyo sa buhay, ano. Andiyan ang ating beauty and yung mga bagay na hindi mo makalimutan, hindi mo kayang magpatawad, mag-let go. Ayan, kailangan mo nang i-let go. Kasi ano ka eh, no? Aware ka naman na sa mga nangyayari, no? It's either ikaw yung biktima dito na aware. Aware ka, alam mo yung mga bagay na ginagawa sa'yo, ginagawa mo mismo, ano? Hindi, hindi to guys sinasadya, ha? Hindi to sinasadya kasi may alam ka na eh. May alam ka pero nagpapakabulag ka pa sa sitwasyon na pinagdadaanan mo ngayon or napagdadaanan ng taong to, no? <clears throat> It's all about your pride eh. Kaya ayaw mong i-let go dahil masyado kang ma-pride na tao. Tingin mo pa rin sa sarili mo yung siguro ikaw to na may itsura ka, um, may itsura ka, no? Na, ayan, parang dinedefend mo na lang yung sarili mo lagi sa kung sino ka, kung ano yung standard mo, kung ano yung, um, alam mo yun, yung parang ano ka, ay maganda ako, bakit ko, kahit gustong-gusto mo na minsan yung tao, di ba? Hindi mo siya ma-accept sa puso mo dahil iniisip mo, hindi tayo bagay, parang ganun. Masyado kang, masyado mong iniisip yung physical, ano mo eh, yung physical mo eh, kaysa i-accept mo kung ano talaga yung nasa puso, puso, no, ng tao. So, ayan, Four of Pentacles, may mga bagay ka ditong hindi ma-let go. Ano ba yung hindi mo ma-let go talaga? Katulad nga nung sabi ko sa iyo kanina, aware ka na, no?
Pero hindi mo ma-let go yung bagay na yan. Ano ba yan? So, we have five of wands, no? There's a competition siguro. Maraming nanliligaw dito sa taong to na napakaganda at isa ka sa mga manliligaw niya, no? Baka naman aware ka na na hindi ka talaga gusto ng taong to dahil masyadong high standard, pero ayan pa rin, nakikipag ano ka pa rin, <laughs> competition ka pa rin, ano. So, ayan. Tignan pa natin, guys. So, judgment, no? Um, siguro ngayong araw, uh, magkakaroon ka ng awakening. Imulat mo na yung mga mata mo sa katotohanan, no? Siguro sa trabaho, sa nililigawan mo na hindi ka talaga gusto, no? Nandiyan ang ating judgment. Ngayong araw, mai-, marirealize mo na na pinapaasa ka lang ng taong to, ginagamit ka lang niya, sorry for the word, ginagamit ka lang niya para magpaselos, no? Hindi talaga good motives yung kung bakit ka niya pinapakisamahan, no? Kung bakit siya lumalapit sa'yo. Parang ganun yung nafe-feel ko dito sa sitwasyon mo, or ikaw to na gumagamit ng tao, no? Para magpaselos lang dahil ayan na, maganda ka eh, may itsura kang babae o lalaki. Ayan, masyado kang mang ma-pride. Huwag kang gumamit naman ng tao, no? Para lang masa-, makasakit ng iba. So, we have here, open your heart and receive love from others. So, make it sure na yung mga ginagawa mong action is talagang totoo, no? Katulad ng sinabi ko kanina, huwag kang gagamit ng tao para magpaselos lang. Um, ayan, there's a connection talaga eh, no? I-balance mo kung ano man yung partnership na yan. Um, make it sure na puso ang pinapairal mo, no? Sa pagtanggap ng pagmamahal ng iba. Huwag mo silang gamitin dahil sa pera lang, or wag ka naman sana, sana nilang gamitin dahil maganda ka lang, may pera ka lang. Ano, yan, napakalalim ng messages about love, ano. So, tingnan pa natin. We have here the Empress. So, yung iba sa inyo, ayan, ngayong linggong to, ayan, tinatamad na kayo. So, tamad na tamad kayong kumilos, ano. Halos ayaw nyo na magtrabaho sa bahay, pumasok sa inyong trabaho. Bakit ito bang nililigawan nyo is katrabaho nyo, no? Parang, ayan, no? <laughs> So, there's a progress din na mangyayari sa iba, no? May mga a-attendan din kayong mga public recognition. Ayan, baka may meeting kayo sa ibang lugar or sa ibang bansa, ano?
Ayan, may progress na mangyayari or itong progress na to, it's all about sa mga sa nililigawan yung tao or nanliligaw sa inyo na mag-aano na siya eh, no? Hindi na siya magiging blind sa nangyayari, no? Mamumulat na yung mata niya sa katotohanan. Baka magbago na yung isip nito sa panliligaw sa inyo dahil masyado na siyang nahihirapan or ikaw to, no? <laughs> We have here the King of Cups. So, ayan, we have here the wisdom. So, pagiging generous ng ating King of Cups, no? Uh, masyado tayo daw generous, masyado nating iniintindi yung mga sasabihin ng iba, um, masyado nating iniisip yung ano, situation ng iba, no? Pero sinasabi ng ating King of Cups na bago mo suportahan yung ibang tao, magbigay ng advice o na kung ano-ano mang tulong, make it sure na naayos mo na yung problema sa sarili mo, kung ano man yung kinakaharap mong problema, no? So, yun lamang, Earth Signs. Thank you for watching.